Ang sir ang bike mo sir? Ano? Puntas? Ha? Ano ako? Ha? Plot? Ano? Ito sir, meron akong kang patch kit dito sir Sa pa uh, ba uwi? ba ito yung bahay ko Ha? Tara sir, tapalo natin Dito sir, sa maliwanag Dito Lap daw eh. Ah, dito wala sir sa may ilaw. sir? Ay, hey, sticker. Ice ah, sticker. Dali mo talaga ay doon. Ato sir, Thank you, okay. God bless. God bless. God bless. Ingat. Ko, ingat, God bless. ingat, ingat. Ingat, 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 Ayan, eh. natin kung okay na ay sir okay na no? okay, no. okay na po yan na may po dun ba't di mo dinaan kanina sa nadaanan mo hindi dyan lang po okay ito po yung bahay na may kapalapit malapit na, oh. na, sana, ka na eh. Ah, bukas na lang sana vulcanize Ah, bukas na lang sana. natin baka may nakatusok eh ayun o oh. eto ang laka ng tumusok pala eh ayun o oh. ang laka ng tumusok sa lulong mo eh tingnan natin baka mayroon pa eh. Sir. Salamat po. Sige, testing mo muna, sir. Ikot ka lang isa para sure ball tayo. Ano, sir? Okay na? Oo oh, yan, makakauwi ka na yan Saan ba uwi? Yan ko pa Ah, sa loobang ka pa? Saan ang daan mo? Ito po Ah, ito? Ito ah, po Oo makakauwi ka na yan Alam mo po Okay Eh ah, Eh, yung sticker Ah, yung sticker Ah, ito sir Alam mo po Okay Ano ba yan dala mo? Ah, uh, Pasalubong sa mga kapatid ko? Sa oh, sige. Um, ah, ko na 'yung pasalubong mo. Okay, sige Oh. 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 Di ba tapos na eleksyon? <laughs> tapos tapos. Tapos <laughs> tayo. Tuloy-tuloy pa. Salamat sir.